Cainglet, kaugnay nga dun sa balita kanina ni Radyoman Gerald Ulep na tataas po ng piso sa presyo ng karneng baboy bukas. Sir Jason, good morning.
Good morning po, Sir Rod, sa lahat po ng nakikinig sa kanilang programa.
Hello, sir.
Hello, good morning po.
Okay, yeah, yes, okay. Medyo pasensya po. Sira lang yung ano ko rito. <laughs> Hindi ko mapindot-pindot. Sir, oo, sa balita kanina ng aming kasama dyan sa may Pasig, eh, sinasabi po ng mga tindera, bukas daw po inaasahan may pagtaas na piso sa presyo ng kada kilo ng karneng baboy. Ano po ang dahilan rito? Hello, Sir Jason?
Opo, good morning, Sir Rod. Nagtataka tayo sa mga announcement kung saan nanggagaling. Kasi po kung ang tatanungin po natin ay yung mga local hog raisers, in fact, bumaba po ng 30 pesos per kilo yung farm gate, ano, yung live weight ng baboy. Since July, August, mababa po siya, nasa 200 to 210 na lang po ano, per kilo.
Mm-hmm.
Dati po, nag 260 pa yan. Kaya dapat nga po ang announcement ay may pagbaba, hindi may pagtaas dahil bumagsak po yung farm gate natin for the past 5 to 6 weeks na po.
Mm-mm. At okay naman yung ano to, swine flu, wala nang gaanong ano po, no, epekto ito.
Matagal na pong merong African Swine Fever. Ang mga hog raisers naman po, kumbaga ay laban lang sila, no? Pag may tinatamaan, nagre-recover at nagre-repopulate naman po ang ating mga hog raisers.
Mm-mm.
Kaya hindi po sana maging dahilan yan dahil sa totoo lang, mas matindi po yung impact ng mga nakaraang taon kumpara this year. Kaya po dapat walang pagtaas kung ang dahilan ay ang African Swine Fever po.
Eh yung pagpapatupad po ng huling bugso ng toll fee sa SCTEX, wala naman itong epekto.
Dapat po wala dahil ang mga kasama na po sa logistics, ano, sa yung pagkwenta natin sa mga nilulabas from sa mga provinces. Tsaka po dapat ang masilip talaga, bumagsak na po yung farm gate but hindi siya nagre-reflect sa retail. Yan po yung problema natin, Sir Rod, hindi lang sa baboy, almost all commodities, including po yung balita rin sa mataas na presyo ng mga bangus, sa tilapia at galunggong. Samantala, hindi naman po tumaas ano, ang presyuhan po sa ating mga kulungan ng bagsakan sa maraming bahagi ng bansa.
Mm-mm.
Na, well, kayo ho ba, sa inyong personal na opinion, ano po ang posibleng dahilan? Nagsasamantala lang? Dahil pumasok na yung ber months?
Opo, meron, kumbaga meron ganong psychological ano lagi, tuwing papasok ang ber months, tataas ang demand, tataas ang presyo, pero ang problema natin, Sir Rod, hindi naman nauubos ang supply. Ano, kumbaga, ganun pa rin ang supply, tumataas ang presyo. Pagdating po sa mga palengke dito sa Manila, baka po yun ang kailangan ma-monitor ng DTI at ng DA dahil po kung tayo ang tatanungin sa farm, ano, sa mga babuyan, sa mga manukan, wala naman pong significant increase. In fact, sabi ko nga po kanina, mababa po yung presyo sa farm gate.
Oh. Ayun, so dapat ito talagang i-monitor ng DTI, ng DA, ng Department of Agriculture, kasama na siguro din yung NMIC, yung National Meat Inspection, di po ba? Sa mga palengke, para nang sa kawawa din eh, ang taong bayan, lahat na nga tumataas eh. Pagkatapos, kasi kung ikukumpara natin yung presyo ng baboy ngayon, pati ng karneng baka, hindi lumalayo eh. Eh dati-rate, ang karneng baka lamang ay hirap bilhin ng mga Pilipino kasi napakataas yung presyo. Ngayon, pati yung baboy sumasabay na rin eh. Yan na lang yung source ng protein ng ano.
Ayun nga po.
Kasi kung isda naman, eh mas mahal yung kilo ng isda din.
Opo, yun nga sinasabi natin, bakit parang pinagdikit-dikit ng presyohan? Ang tingin natin, sir, baka dahil ang tingin no siguro ng mga ibang traders ay nakatutok lahat sa kaguluhan sa flood control projects, kaya nasasamantala po ang mga presyohan sa palengke. Kaya po, sana po hindi lang ma-monitor ng mga ahensya, kundi talagang puntahan at tanungin bakit sila magtataas gayong wala namang itinaas ano, sa mga pinanggagalingan ng ating mga pagkain.
Mm-mm.
Mapabukid man yan o mga palaisdaan o sa mga bagsakan po ng ating mga mangingisda.
Mm-mm.
Wala po talagang pagtaas, kaya po sana ay hindi lang ma-monitor kundi tanungin at bigyan ng babala bakit nagtataas sila ng ganong kalaking presyo samantalang wala pong paggalaw sa mga farmers po, no, sa mga fishermen natin sa presyuhan po ng kanilang mga binebenta.
Mm-mm. Oh, sumasabay sila sa pagtaas ng tubig baha <laughs> sa ilang mga lugar dito sa Metro Manila at sa mga probinsya dahil sa mga sira at walang flood control.
<laughs> Tama po, sumasabay <laughs> lahat eh. Kaya po dapat matutukan po talaga yung mga kasing halagang usapin, hindi lamang sa flood control.
Aha.
Lalo po ngayon sa presyo, at magpapasko nga, ay talagang nandun po lagi yung, unfortunately, yung pagsasamantala dahil gagastos at gagastos po tayo dahil Kapaskuhan po, tradisyon nating mga Pilipino, talagang kahit gaano kahirap ang buhay, eh, maghahanda at maghahanda tayo.
Oo. Oo, tama. Dapat ngayon pa lang minomonitor na yan ang kinauukulan kasi baka pag hinayaan lang nila at patuloy yung pagtaas, eh baka pagdating ng December, eh hindi na kayang bilhin ng taong bayan yung presyo ng karneng baboy na sobrang taas kung hahayaan lang yan.
So po, tsaka na-normalize po, kumbaga pwedeng magtaas, ganun-ganun na lang. Sana po ay tuloy-tuloy po yung ating, matitibay po yung batas natin. Meron tayo ngayong anti-agricultural economic sabotage.
Mm-mm.
Malinaw po rin yung sa profiteering at sa mga iba't ibang mga illicit trade. Ano, dapat po ay makasample tayo kung totoong mapapatunayan na may pagsasamantala po yung ilan natin mga kasamang traders at mga biyaheros.
Okay, maisingit ko lang, Sir Jason, ha, base po sa ginagawa po ninyong monitoring ngayon sa presyo ng bigas dahil pinatigil muna, di ba, yung pag-i-import natin ng mga bigas. So far sa ngayon, may naidulot ho ba ito na magandang resulta at ramdam yung ano rito, yung taong bayan dito sa pagpapatigil muna pansamantala, 'di ba? 6 months ang pag-i-import natin ng mga imported na bigas.
60 days po yung import ban o 2 months.
Oo, 60 days.
Opo, ating tandaan po, ito ay ipinatupad para po sa dahilang tumaas yung presyuhan sa pagbebenta ng palay ng ating mga farmers. Unfortunately po, Sir Rod, hanggang kaninang umaga, monitor natin, nasa 10 hanggang 12 pesos pa rin yung presyo ng palay. At talagang pakiram, ang ating,
So anong ibig sabihin na sa GIS, wala pa rin pong nagbago kahit may ganito na pong implementasyon?
wala pong, opo, walang improvement po yung sa presyuhan ng palay at nangangamba tayo, Sir Rod, pag next month po, magsisimula na yung anihan talaga, no, yung bulto ng anihan, baka po lalo pang bumagsak ang presyo ng palay. Sa kabila po ng import ban, ang report din sa atin, tumataas yung presyo ng bigas sa palengke. So baligtad pa po yung nangyari, tumaas yung presyo. Ang gusto sana ng import ban ay tumaas ang presyo ng palay, hindi yung presyo ng bigas. Baligtad po yung nangyari doon.
Pero ilang araw na ho ba since nag-umpisa itong magpatupad yung import ban
Kaya,
bigas?
Bali, 1 week na po ngayon. September 1 siya pinatupad. 1 week na ngayon. As of this morning, ang sabi sa atin ng mga farmers, ang binibili lang ng mga millers at traders ay sa presyo G's hanggang 12 pesos. Dahil nga po ang problema.
So napakababa pa rin yung presyo.
Opo, mababa.
Mababa ang binibili nila doon sa mga magsasaka. Etong palay.
Opo kasi Sir Rod, kahit mag-import ban ka, hindi mo naman tinaas yung taripa sa tamang antas niya, no? 15% pa rin. Ang nangyari po, in advance lang ng importers yung mga bigas at yung iba, aantayin lang yung November 1 o November 2 para magpasok ng bigas sa presyo pa rin ng 24 to 26 pesos landed cost dahil nga po, hindi naman nabago yung taripa eh.
Oo.
Kaya po, unfortunately, yung inaasahan na pagtaas ng presyo ng palay, hindi po nangyari.
Pero magkano ba sana ang inyo pong inaasahan na itataas yung pagbili ng palay sa mga magsasaka nung nag-umpisa po yung pagpapatupad ng pag-i-import natin ng bigas?
Ang gastos po kasi ng mga farmers ngayon, mismong data ng DA at ng Philippine Statistics Authority, nasa 1462 ang cost to produce ng palay. Kaya po kung yun po yung gastos ng mga magsasaka, pinakamababa po sana, fresh harvest, nasa 18 pesos para kahit papano kikita ang ating...
Kumita naman ang mga magsasaka.
Opo, sa 18 pesos, Sir Rod, kinuwenta natin, nakaharap ang NEDA, no?
Oo.
Ang kikitain lang ng ating mga farmers, 120 per day.
Ano yun?
Ibig sabihin,
18 pesos per kilo. Ito yung, oo.
opo, sa 18 pesos per kilo, 120.
Raw pa ito, no? Yung palay. Hindi pa siya bigas.
Opo, hindi pa po bigas. Ibig sabihin, yung kikitain niya na 120 pesos per day, eh wala pa sa one-third o one-fourth ng national minimum wage ngayon na 695 sa NCR. Talagang napakababa po nung kikitain. Pero yun na lang ang hiling ng farmers natin para kahit paano ay may kita. Huwag naman po yung 10 hanggang 12, eh talaga pong baka hindi na sila magtanim sa susunod na cropping dahil napakababa po ng pagbili ng palay sa kanila ng mga traders at millers.
Oo. Pero dahil nga rito sa obserbasyon ninyo, sabi nyo nga 1 week, tama ba? Mahigit isang linggo na, no?
Opo.
Yung pagpapatupad ng 60-day na import ban sa bigas and yet up until na hindi pa rin ramdam ng mga magsasaka yung epekto sa kanila. Ganun pa rin, mababa pa rin yung bili, no, ng palay. Sabi nyo nga 10 pesos. So anong iniisip nyo ngayon na gagawin rito para nang sa ganun eh well, may pakinabang naman itong pagpapatupad ng 60-day import ban sa bigas.
Ang sabi po sa atin ni Secretary Laurel, at tayo naman po ay buo pa rin ng suporta at tiwala kay Secretary Tiu Laurel, ang sabi niya, pag hindi talaga tumaas ang presyo ng palay, he would favor po yung demand talaga ng industry na ibalik yung tariff rate sa 35% sa imported rice dahil yun po talaga yung makakapagpataas lang ng presyo ng palay dahil nga po yung mga namimili sa mga farmers, nakatingin sila sa presyo ng imported rice eh.
Mm.
Imagine po, landed cost 26 pesos per kilo, na ibebenta ng importer yung bigas niya kahit sa 30 to 35 pesos. Kung bibili nga ang mga millers ng 18 pesos, malulugi rin sila kung hindi umabot man lang sa 35 yung imported rice. Kaya po, ang talagang tingin nating solusyon at kung talagang hindi tumaas pa rin ang presyo ng palay, we are hoping na i-push talaga ng Department of Agriculture sa Senado, sa Kongreso, sa gitna ng kanilang mga flood control investigation, at tignan naman yung sitwasyon ng ating mga farmers at ibalik yung taripa, no, sa kanyang rate sa 35% at 50% kung hindi ka ASEAN country po.
Mhm. Mm.
Yun po talaga ang demand ng sector po sa ngayon.
Oo. Kasi pagdating yan sa palengke, siyempre, nandun pa rin yung kompetisyon sa presyo. Eh, kung mababa yung imported kaysa sa local produce, wala din mangyayari. Lugi pa rin ang ating mga magsasaka.
Lugi pa rin po.
Oo.
Kaya ang hinihingi naman natin, hindi, kumbaga, yung tama lang para po sa ating mga farmers at makalaban naman sila ng patas.
Okay. Sir Jason, maraming salamat sa inyong oras at panahon.
Salamat po sa pagkakataon at magandang umaga po sa kanila.
SINAG Executive.